Isa sa pinakasikat na liga ngayon dito sa atin sa Pilipinas, naglabas ng panibagong patakaran para hindi raw sila magaya diyan nga sa nangyayari sa PBA. At Yuki Kawamura at Kai Sotto bumubuo ng isang unstoppable play na magbe-benefit sa lahat ng players netong Yokohama at posibleng magdala dito nga sa ating pambatong si Kai Sotto sa starting lineup ng Yokohama. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like bilang pagsuporta. Sa kasalukuyan mga kabasketball, number 1 trending ngayon, ito ang PVL, no, na magsisimula na ngayong taon at matindi dyan mga kabasketball. Naglabas sila ng panibagong mga rules or patakaran para nga hindi raw sila magaya diyan nga sa PBA. Dito nga sa naging report kanina ng Inquirer Sports ay sinabi nga ng PVL President na si Ricky Palao na hindi na magkakaroon ng mga kumbaga negosasyon yung mga sister teams. Bawal na na i-trade yung mga bagong draft, no, kasi magkakaroon na sila ng PVL draft at magkakaroon na rin ng salary cap na hindi sila matulad diyan nga sa nangyayari ngayon diyan sa PBA, no, kung saan nagkakaroon daw ng mga trades na hindi natin masabi kung ano yung dahilan dahil yung magagaling na players ng mga mahihinang team ibinibigay pa nila doon sa malalakas na team. Sa ibang balita mga kabasketball, tuloy-tuloy na nga etong paghahanda netong Yokohama B Corsairs dyan sa magiging laban nila bukas kontra nga dyan sa Toyama. At matindi mga kabasketball kasi doon sa isang article na inilabas dyan nga sa Japan ay naghahanda ng isang unstoppable play etong dalawang NBA candidates natin, no? Si Kai Sotto para sa Pilipinas at si Yuki Kawamura para nga dyan sa bansang Japan. At ayon nga rito sa article mga kabasketball, pick and roll yung pinaghahandaan nila dahil si Kai Sotto nga ang pinakamatangkad, no? Kumbaga threat talaga siya sa lob pass. At nakita na natin mga kabasketball doon pa lang sa NBL Australia saka sa Gilas, no, pag ginagawa nila yung pick and roll na yan, talagang napakalaki ng chance na nalilibre etong ating pambatong si Kai Sotto. Ayon mismo dito kay Yuki Kawamura kasi na-interview siya ng Japanese reporter dyan. Yun yung unang nabanggit niya, no? Pinapractice nila ngayong linggo etong ang 5 on 5 na teammate niya si Kai. So ibig sabihin mga kabasketball, nasa starting 5 si Kai. So kasi ka-teammate niya etong si Yuki Kawamura.
Ngayon, mayroon na raw silang chemistry, no? Parehas na raw sila ng timing doon sa mga roles, tas nagkakaamuyan na sila ngayon. So napakaganda niyan mga kabasketball kasi kinukuha raw talaga nila yung advantage ng laki ni Kai, no? At pagka sinabi nilang pick and roll mga kabasketball, syempre kailangan niya ng magaling na gwardya. So yan na nga yung si Yuki Kawamura at matangkad na player. At eto na nga, etong ating pambatong si Kai Sotto. Sinubukan na raw nila yung mga alley-oop pass. Nagkaroon lang sila ng dalawang turnovers. Siyempre marami silang nagawa, no? At kung makakagawa nga raw sila ng magandang kumbaga koneksyon diyan nga sa pick and roll, magiging napakagandang sandata nila yan. Bagong weapon nila mga kabasketball na tinitingnan talaga na itong kanilang captain ball, no, na si Yuki Kawamura. Kasi pagka nag-work daw yan mga kabasketball, magkakaroon daw ng maraming mga open, mga plays para nga dito sa Yokohama. Kasi syempre yung mga shooters, lalo na may shooters sila sa gilid, no? Grabe yung medyo moreno kung napanood nyo yung laro nung nakaraan. Tapos maging siya, si Yuki Kawamura, mas magiging available kasi mag-hesitate tumulong. Pag naiwan niya yung bantay niya mga kabasketball, mag-hesitate tumulong yung sentro, yung malaki sa gitna, dahil siyempre nandoon sa ilalim si Kai. Kumbaga, threat na alley-oop na kagad yun. Pero pag hindi niya kinuha etong si Yuki Kawamura, yari na. 'Di ba? Kayang-kaya ni Yuki Kawamura iskoran yung kanyang bantay. At naniniwala siya na magkakaroon ng response yung mga magiging kalaban nila, no, sa iba't ibang mga paraan. Pero siyempre, pagka tumulong yung sa gilid, papasa niya sa gilid. So napakaraming mga option na mangyayari pagka na master na nila etong kumbaga play na to, yung pick and roll na nga na yan mga kabasketball. Kasi magkakaroon daw ng misalignment, especially sa mga screen, sa mga help defense, pagka nagstay yung malaki na kabantay ni Kai. So yun mga kabasketball, nakaka-excite to, no? Kasi ang isa pang nakikita ko dyan, para magawa nila to ng mas maayos, posible na ilagay na nila si Kai diyan nga sa starting lineup ng Yokohama. Okay lang naman sa akin na off the bench siya, pero sa nakikita ko ngayon, hindi naging effective yung pagiging off the bench ni Kai kasi iba kasi pagka una kang pinasok. Naramdaman ko yan eh. Iba yung papasok ka off the bench saka yung starting five ka. Mas mataas yung kumpiyansa mo mga kabasketball. Feeling ko mas maaano ni Kai, no? Mas kumbaga makokontrol niya yung pagko-commit ng foul pagka mataas yung kumpiyansa niya doon sa laro. So antabayanan natin to mga kabasketball. Yung laro nila bukas ay 4:30 ng hapon, Sabado, no, dito sa atin sa Pilipinas. Yung sa linggo naman, alas 12 ng tanghali. So antabayanan natin yan mga kabasketball. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.